Pa! Pa! Bibiyahe ka pa? Hapon na pa. Hapon na. Bibiyahe ka pa? <laughs> Papa!
Hmm.
Papa!
Ano ba? Gilo.
Papa, babiyahe ka, di ba?
Anong oras, anong oras na ba?
Gising. Hindi ko alam.
Hapon na ba?
Oo.
Ano ba? Gilo. Gilo po. Gilo kayo ba?
Gising na kasi dyan.
Sama ka ba sa biyahe?
Oo.
Maiwan ka na lang dito.
Hindi. Babuliin ko yung kamay mo.
Ay, tabi ka Papa dali. Tabi ka muna Papa dali. Usap muna.
Gising!
Usap muna tayo dali. Tabi ka muna kay Papa dali. Okay. Matulog ako, ginigising mo ako. Amo oras tulog ako. Huwag ba kayo magdiliti ako. Nagagarba ka dali. Ito muna.
Huwag mo.
Hindi na. May kwento nga ako.
Huwag mo akong pilitin.
Sama ka sa biyahe ngayon, ha? Sa akin?
Apa.
Ano naman ang bilhin mo pag sumama ka sa biyahe?
Wala. <laughs>
Kain ka ng mami doon? Kakain ka?
Apa.
Di mo masarap yung mami doon na yung pares.
Masarap!
Hindi yan sila sasama.
Ha?